Ang init ng ano nila dito guys, parking lot. Yung mga parking lot, super init. Tapos guys, makikita mo na doon yung Capitol sa itaas. Yung Capitol nila dito. Yan. Tapos kung nandun ka sa itaas naman, kitang-kita mo yung buong ano dito sa sa ano, Gaisano. Yan. Yung Gaisano nila guys, kung makikita nyo, letter L.
Yo, pare pare man na nag
Letter L. Ha?
Ano ah. Hindi na sa Yamaha.
Um, yan.
May
Tapos, ang nakagandahan pa dyan sa loob guys is ginaguide ka ng mga guard, yung sa guard. Yung sa loob ba, kung mag-ask ka. Yan, ginaguide ka nila. Tapos, dyan sa may parking lot is yan. Siyempre, dyan talaga yung mga secu- security na nag-guide sa mga motor na magpa-park.
Ito lang.
Ang init guys. Oh. Goodbye guys. Ano? Uwi na kami. Ang laki no? Wala, hindi pa ata open eh. Hmm. Open na ba? Ah, open na. Lawak guys eh. Tingnan mo. So parking muna tayo guys. Ang lawak. Wow. Tsaka ano, may may garden na nagbabantay. So okay yun.
Dito ya. Ah, dire lang ta agi no exit. Kapag dire ta agi ganyan no, di na tuyo.
Doon yung Capitol guys. Entrance na tayo guys. Ano, nasa loob na kami guys. Akyat pa tayo?
Market man eh.
So, mo to. Ang laki ng ano nila guys.
Ah, mag
Calling the attention of S I C employees, please proceed to Echo four. S I C employees to Echo four.
Saan ba tayo? Ay, puni mo di. Ang duha.
Ano ta? Asa ang
Ang ganda oh.
sales na di. Kasi
Yung mga bag. Wow. Wow, ang ganda ng mga bag. Ang suot natin guys. Oh. Ang laki, ang lawak. Saan siya dito? Tanong mo dyan kay Kuya.
sa cellphone no? Ang mga kwan?
Iski.
User.
Up.
Sa entrance, ma'am.
Okay, sige, thank you. Di, isang relo lang naman sa Pasko. <laughs> Isang relo.
Calling the attention of one L C Supermarket.
Ayuhanan daw. Amo ni siya. Hi, Huawei. Wow, Realme, Samsung.
Aro. Dere, ako man eh. Oh?
Ah, Apple Jud.
iPhone. Inada.
Is kanang laptop. Zamboanga, ma'am, no? Sa K C C Mall? Okay, sige, thank you.
Vivo. Tara, tara, tara. fifty megapixel.
Sa ano na lang tamangi di oy, sa public market? Ha? Paakyat dito. Gina-guide kami ni Kuya. O, naa man siya, pero wala pa siya.
Calling the attention of S I C employees, please proceed to Echo four. S I C employees.
Yeah.
P S
Baba kami guys.
Sige, pag kuan, pag istorya pod. Tuman diri. Hmm?
I-stop na. I-stop na ay.
Diagi. Diri lagi. Diri.